Ito nga pala yung drilling machine mga idol sa ilalim ng lupa dito sa sub-, subway. Yan, malaking machine po yan. Yan yung naghuhukay ng lupa palabas. So yung makikita nyo dyan sa taas mga idol, yun yung conveyor na pag once na mahukay niya na yan dun sa dulo, ididiretso na yan, ibubuga niya ngayon yun sa conveyor. Ngayon didiretso naman yan dun sa bangka-bangka, sa lagayan na nakasakay naman sa locomotive. Tapos dadalhin yan sa labas, yan yung makikita nyo na yan na mga lupa na yan. Didiretso yan dun sa bangka-bangka para maitapon naman dun sa taas sa may ground. Malalim po do mga idol, makatumbas siguro to ng mga sampung palapag mula dun sa labas sa ground floor papunta dito sa ilalim kung saan ito yung nakapwesto itong drilling machine na ito. Malaking machine po ito mga idol, kung makikita nyo na yan, oh. Yan, dyan sumasakay yung ano, dyan natatapon yung mga lupa na yan. Patapon naman dun sa bangka-bangka para mailabas naman dun sa taas. Bubuhatin naman yun para maitapon yung mga lupa na yan. Ayan, mga